Hello mga Katinders, close muna si store ko ngayon. Happy Sunday. Yan yung towel. <laughs> May towel pa. So papunta ko palengke at grocery store at meron akong bilhin ng mga kulang at pagkain din ng aking rabbit ko. Ayan, ubos na. Isang kilo lang pala itong two forty-nine. Okay, so kita kits later. Ayan, ang mahal, no? Mahal. Kaligo lang ni MommyTind's. Ayan. Hello mga Katinders. Share ko lang itong aking nabili na non-food. Ayan, magkaibang uh, supplier ito. Ito, nabili ko to dito sa Washington D C. Ayan, ito yung resibo nila. So, sa ahente to. Tapos, ito naman ay sa grocery store. Itong box, box, box. Since ito na lang yung aking for pricing, kaya ito yung vlog ko for today. So, ito yung resibo niya. Medyo malabo na, mga nine K ito. Kasama na tong, ito siya. Ito na lang hindi ko na pricing. At ito naman sa Washington, Washington D C ay nasa eight sixty-nine point nine two. So, kung kayo ba, asan ba dito? Saan ba kayo mamimili? Saan ba mas nakakasave tayo? Dito kasi sa grocery, pwede kang mamili kasi ikaw yung kukuha ng stock. So, makakakuha tayo ng, ayan, buy six, get one free. Like itong Downy. Marami yan siya dyan. Unlike dito, so kung ano lang yung available nila, yun lang yun dapat kukunin natin. Like ito, sabihin mo na anim. Ayan, anim lang talaga. So, wala siyang pa-free. Ang ikinaganda lang kapag may ahente ka, so hindi ka na nahihirapan na bumiyahe pa kasi free delivery na siya. So, yung presyuhan naman nila ay the same lang per piece. Ayan, kaya lang dito, nakakakuha kasi ako ng mga pa-free. So, kaya mas advantage pa rin kung ikaw yung namimili. Ayan.